Kyline Alcantara, ibinahagi ang pagkikita ni Kobe Paras sa kanyang pamilya. Sa unang pagkakataon, nagkaroon ng sabayang panayam sina Kyline Alcantara, 22, at Kobe Paras, 27, kung saan pinag-usapan nila ang kanilang ugnayan. Ibinahagi ni Kyline na may basbas mula sa kanyang mga magulang, sina Butch at Weng, ang pagiging malapit niya kay Kobe. Nang tanungin kung ano ang impresyon ng kanyang mga magulang kay Kobe, pabirong sinabi ni Kyline na malakas daw kumain si Kobe. Ikinuwento rin niya kung paano nakikipag-bonding si Kobe sa kanyang pamilya, na lalong nagpapatibay sa kanilang samahan. Ipinapakita nito kung gaano kahalaga ang pamilya sa kanilang dalawa. Bakit sa tingin mo mahalaga ang basbas ng magulang sa isang relasyon? Ibinahagi ni Kyline na pinagkakatiwalaan din ng kanyang ina si Kobe, lalo na kapag sila ay naglalabas para manood ng sine o kumain sa labas. Sa bahagi ni Kobe, sinabi niyang excited siyang ipakilala si Kyline sa kanyang ina na si Jackie Forster, na kasalukuyang nasa Europa. Sinabi ni Kobe na ang kanyang ina ay nasa Amsterdam at umaasa siyang magiging mas masaya kapag dumating ang araw na magkikita sila. Malinaw na pinahahalagahan ni Kobe ang opinyon ng kanyang ina, kaya lalo siyang nasasabik na ipakilala si Kyline sa kanya. Ipinapakita nito na nais ni Kobe na maging makabuluhan sa kanyang pamilya ang relasyon nila ni Kyline. Gaano kahalaga na makilala ng iyong partner ang iyong pamilya? Bagamat marami ang naniniwala na may espesyal na ugnayan sila, hindi pa rin tuwirang kinukumpirma nina Kyline at Kobe ang kanilang relasyon. Ipinaliwanag ni Kyline na kung ano ang nakikita ng mga tao ay yun na iyon, at binigyang diin niyang hindi nila kailangang magpaliwanag o magbigay ng kumpirmasyon tungkol sa kanilang pribadong buhay sa publiko. Sinabi niya na bagaman sila ay mga public figure, hindi sila pag-aari ng publiko. Ipinapakita nito ang kanilang hangaring mapanatili ang kanilang pribadong buhay kahit pa sila ay nasa gitna ng atensyon. Nais nilang panatilihin ang personal na aspeto ng kanilang relasyon sa kabila ng pagiging usap-usapan ng publiko. Dapat bang panatilihing pribado ng mga public figure ang ilang aspeto ng kanilang relasyon? Nagbahagi naman si Kobe ng kanyang opinyon tungkol sa kanilang relasyon sa isang nakakatawang paraan. Sinabing sila ay magkaibigan lamang, ngunit napakalapit na magkaibigan. Sa kabila nito, inamin niyang mas komportable siya sa mundo ng showbiz ni Kyline, lalo na't ang kanyang mga magulang at kapatid ay mga artista rin. Biro pa niya na parang mas sumisikat siya dahil kay Kyline. Ipinapakita nito na pinahahalagahan ni Kobe ang exposure na natatanggap niya, ngunit pinapanatili pa rin niya ang magaan na pananaw tungkol dito. Tila nasisiyahan si Kobe sa pagiging nasa spotlight kasama si Kyline. Mahalaga ba ang humor sa pagpapatibay ng isang relasyon? Ipinahayag ni Kobe ang kanyang paghanga kay Kyline, lalo na sa dedikasyon nito sa kanyang pamilya at trabaho, na inilarawan niya bilang puno ng pasyon at ambisyon. Ibinahagi rin ni Kyline ang kanyang paghanga kay Kobe, binanggit ang pagiging maalaga at maalalahanin nito sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Pagdating sa pisikal na katangian, binanggit ni Kobe ang mga mata ni Kyline, habang sinabi naman ni Kyline na gusto niya ang ngiti ni Kobe. Ang kanilang mga biro at papuri sa isa't isa ay nagpapakita kung gaano nila ini-enjoy ang presensya ng bawat isa, at nagpapahiwatig ito ng malalim na ugnayan sa pagitan nila. Tila nakabatay ang kanilang relasyon sa tunay na pagpapahalaga at pagmamahalan para sa isa't isa. Ano sa tingin mo ang pinakamahalagang katangian sa isang relasyon?